Ang bango niya, guys. O, diba? O, tingnan niyo naman yung naluto ko. Nag-ihaw ako sa kawali. O, diba? Meron na tayong ulam. Ayan. Alam niyo ba, guys, kung bakit dito ako nagluto? Ay, ayoko kasi magluto dito. Ayan, may ulam pa kasi yan laman. Ito yung niluto nating labong. Tapos ito, yung niluto nating manok. Inihaw sa kawaling manok. O, ayan. <laughs> Inihaw sa kawali, hindi pala siya sa kawali, guys. <laughs> Kalderong maliit. O. Kaya dito ko siya niluto, guys, dahil dadalawang piraso lang naman yung niluluto ko. Kaya dito ko na siya niluto para maliit lang din yung hugasan ko, 'di ba? <laughs> Pero para ano, yan, para na kasi ito sa anak kong maarte. Kaya nilutuan natin ng manok. Samantalang sa atin ay gulay. Oh. Ulam ko pa yan kaninang umaga. Syempre, ganun tayong mahihirap. Yung ulam sa umaga, inaabot ng ulam hanggang hapunan, o, 'di ba? Mas tipid. Ganun kasi kami dito. Kapag nagluto na ng umaga, kasama na ang tanghalian, hapunan, minsan umagahan ulit para kinabukasan. Ayan, malapit na maluto ang ating lulutong ulam. Dahil pagpatak ng ala 1, papasok naman itong si anakis ko. Ayan nga, at luto na. O, diba? Itunas lang natin ito. Okay. So, ayan, dahil luto na nga, ahonin na natin at ilagay sa plato. Pagkatapos, tayo ay kakain na with rice and yan. Plus, meron tayong ilalagay na gulay. Plus, itong ulam natin kaninang umaga. Pwede na to. O, diba? O. Ay, siya na. Tara at sibugan na. Siya yung labong na kinuha natin sa bundok. Ginata natin na may kasamang isda. Pasensya na kayo, ang isda natin nadurog na kakahalo. Excited kasi. O, ayan. Tara at kain tayo. Magandang tanghali, guys. Bye!